Salamat natin ang blessing na ating natanggap. Kids, huwag muna kayong maingay. Huwag muna po tayo maingay, no? Pangunahan po muna natin ang isang panalangin para marami pong blessing ang matatanggap ng ating komunidad. So, pangunahan po yan ni Ma'am Carmen.
Okay, wala na pong maingay, magpi-pray po tayo. Ang maingay, hindi po bibigyan ng gift. Pwedeng wag na tayo. Mag-pray muna tayo. Alam po ba natin kung paano mag-pray? Walang maingay, nakayuko ang ulo para i-bless tayo ni God, okay? Okay, sige, mag-pray po tayo. Panginoon, salamat po sa inyong paggabay at nagkaroon na po kami ulit ng panibagong sponsor na magbibigay po ng mga pangangailangan po ng mga taong nangangailangan dito sa aming lugar. Salamat po, Ama, at binigyan niyo po sila ng maraming blessing para maibahagi po ito sa amin. Kayo'y aming pinupuri po sa inyong paggabay sa lahat ng oras, lalong-lalo na po ang Good Heart Foundation, mga parents po na kailangan po naming tulungan sa paggabay po nila sa kanilang mga anak para mapabuti po sila sa kabila po ng kahirapan. Bigyan niyo po, Ama, sila ng lakas pa para magabayan po namin ang bawat isa na nakapalibot po sa amin. Sa tulong po ninyo, salamat po sa mga biyaya na aming maiparating sa mga taong nangangailangan po. Kasama na po ang buong barangay na nandito po ngayon, na sila po yung gumagabay po sa amin. Sa aming sponsor, Ma'am La Gracia po, siya po yung aming pinakapangunahing sponsor po sa araw na ito. Tulungan niyo po siya patuloy po na mabigyan po ng marami pang blessing para maibahagi po ang kanyang mga sobra pa pong bagay na kailangan niya pong i-share po sa mga taong kagaya po ng nasa harapan po namin. Panginoon, salamat po sa lahat, sa inyong paggabay, sa inyong suporta, sa inyong pagyakap, at patuloy na pagbigay ng blessing po sa amin. Itong lahat po, Ama, aming hinihiling sa ngalan po ninyo. Amen.
Ayan. Bibilisan lang natin, no, para hindi kayo masyado mabilad. So, siguro po, para po sa pag-welcome po ng ating bisita, tinatawagan ko po si Pres Marco. Para po i-welcome niyo po yung bisita at syempre, pasalamatan na rin natin.
Ma'am, maraming